Nandito ako ngayon sa Laong Laan, Sampaloc, Manila. So ang oras ngayon ay 11:40 PM. So naghihintay ako ng booking. Galing ako ng Mall of Asia papunta dito sa Sampaloc. Ayan, ayoko nang mapalayo. Gusto ko nang bumalik ng Pasay. May pumasok sa akin kanina pa Project 7, hindi ko na tinanggap. Ayoko nang palayo. So bali dalawa na yung pumasok sa akin. Pero hindi ko tinanggap kasi palayo siya. So ngayon, maghihintay na lang muna ako ng pasahero ulit. Ayan. Sana may pumasok. Huwag lang sanang umulan. Ayan. Ay, nako, sana yung mga pasahero, mag-book na kayo. <clears throat> Ayan. So, malapit na ako mag 8 hours. Malapit na mag 8 hours. So, mga nasa magto 200 na yung top up na naubos ko. So, 300 top up ang kailangan kong maubos. So, sana makaubos ako bago mag alas 3 ng madaling araw. So, bumiyahe ko kanina bago mag alas 6 ng hapon. So, alas 6, so 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2. Dapat 2 AM maka 300 top up ako. Tapos uwi na. Kailangan nang magpahinga at matulog. So, wala pang booking. Bakit ganon? Nasaan na ang mga Pilipino? Ang tahimik naman sa lugar na to. Ayan. Laong Laan Road, Sampaloc, Manila. Ayan. Ay, nako. Bakit ganun? Wala pang magbubook. <clears throat> Hintay-hintay muna tayo. Mga 5 minutes, lipat tayo ng area. Baka wala talaga dito, kaya gapang din tayo ng mga isang kilometro para pasukan tayo ng booking. So, dito na lang muna. Update na lang ako mamaya. Ayan. Okay, bye.